Pinag-uusapan ngayon sina Enrique Gil at former beauty queen actress na si Franki Russell na spotted na magkasama sa Bohol. Si Enrique ay galing sa matagal na relasyon kay Liza Soberano 8 taon bago naghiwalay noong 2022. Tahimik ang dating magkarelasyon tungkol sa kanilang breakup hanggang sa kinumpirma ni Liza ang pagtatapos ng kanilang real-life relationship last month lang. Si Franki naman ay common knowledge na naging ex si Diego Loyzaga noong 2022, pero hindi nagtagal ang relasyon. Minsan din siyang nalink kay Congressman Sandro Marcos pero hindi nagtagal at hindi pinag-usapan dahil ang sabi ay secret ang nasabing relasyon. Hanggang nagkaroon daw ng isang rich jowa si Franki nung sumabak sa Miss Cosmo 2024 Global Title, kung saan nagtapos siya sa Top 21. Nasungkit niya roon ang Best National Costume Award. Pero nang tanungin ko ang manager ni Franki ay wala raw itong reaction and seen-zoned lang sa kanyang message. Well, walang masama kung sila na or kundi naman, wala ring masama. Ano ang sa inyo sa balitang ito?